Mayroong isang mama na humingi sa akin ng tubig at alam ko medyo may diferensya siya sa kaisipan. Kaya naman kinausap ko siya, subalit hindi ko maintindihan ang kanyang mga sinasabi na para bang isang pipi na humingi sa akin ng pera. Ayan, pumuporma siya na parang susuntukin ako, ganun. Sa ganitong pangyayari ay medyo laylo ako kasi medyo may distansya kasi baka mamaya abutan pa sa akin ng pagka siraan ng ulo ay masaktan ako. So, na kung talagang tititigan mo siya mula paa hanggang ulo ay talagang makikita mo at malalaman na hindi talaga siya matino or sakto ang pag-iisip.
Yan, yan. Yun, yun, oh, yan, oh. Ah.
At nakita ko sa kanyang mukha matapos ko mabigyan siya ng maliit na halaga lamang para pambili niya ng pagkain.
Ah. Oh, oh. Ayan. Oh, yan. Sige. Abay na. Yun, yun. Oh, di ba?
Dumaan niyo na ako ng ano, ano.
Oh.
Yung basura,
Opo, dumaan na dito po. Okay, salamat ha. Okay, oh, yan.